Buenos dias, señoritas y señoritos. Many people ask us kung bakit hanggang ngayon kinikriticize pa rin natin si former President Rodrigo Roa Duterte kahit hindi na siya presidente ng bansa. Many are asking and even hitting vlogcaster kung bakit judgmental daw tayo. Why do we hit at people? Why do we hit the beloved <laughs> Tatay Digong nila? So ang sagot lang po natin dyan is we criticize former President Estrada because kahit wala na po siya sa pwesto, many of the things that are happening to us, many of the crises that are happening to us, for which we are paying for, including yung 13 trillion na iniwan niya sa atin na utang, we will be paying that for 10 years. Ibig sabihin, we will end up matapos lang natin bayaran yan or end up paying for the whole debt in 2030, 32 pa. So 10 years pa tayo magpapahirap. 10 years pa yung mga pera na mapupunta sana sa edukasyon, mapupunta sana sa ayuda, mapupunta sana sa pagtulong sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, mga kayo, mga nangangailangan ng medisina tulad ni Vat na may sakit sa puso at diabetic. Embes na pupunta sa inyo yung pera, mapupunta sa pambayad na utang. Okay lang sana mag-utang kahit Amerika may utang. Pero maganda sana kung may kinalagyan ang perang inutangan. May nagawa na mga sana sa 13 trillion nagawa na niya ng heart center in all the regions in the country. Konti lang ang regions natin, 15 regions o 17. And then nakagawa na siya ng lung center all over the regions in the country. Kidney center, nagawa na niya. Children's Hospital, nagawa na niya. In short, lahat ng meron sa Manila, kasama na yung train. Nagawa na ng train sa Mindanao, nagagawa na ng train sa Cebu. Gamit yung 13 trillion na iniwan niya utang sa atin. Pero wala eh. That's why we continue to blog about this to tell you where the money went, lalo na dito sa mga katiwalian. And also to To impart to you and the Filipino people, kaya I hope you will share this vlog to as many people as you can and invite us to join our advocacy to expose the irregularities ng present and past governments, because lahat ng pagnanakaw nila, we all will end up paying it. Tayo ang taong bayan. Hindi naman si former President Duterte magbabayad niyan, 13 trillion, hindi naman si Sara. Tayo. And gano'n na naman mangyayari kay Marcos. So, wala na tayo magawa doon sa Duterte administration. Pero we can raise our voice dito sa Marcos administration. Pwede tayo mag-ingay to control their greed. To control and stop their greed. Tulad ng nakikita natin sa 12, ginagawa nila sa 12 billion na confidential funds. So, yung sinasabi naman huwag tayo judgmental, that is our responsibility. Kailangan pa ba pumunta kayo sa Greece? So, the birthplace of democracy, para makita nyo na from there on, the power resides in the people, rests with the people, and is stronger in the people. Tayo yun po. And this is the power we are using now. Buti nga dito lang tayo sa social media, yung iba nga nagkuku pa, nagpi-people power pa. Tayo sa social media lang, pinupuna lang natin because they do listen to our cries. Nakita nyo naman sa Maharlika Funds, dahil sa ingay natin, inalis yung SSS, GSIS, PhilHealth, Pag-ibig, as among the agencies na pagkukunan sana ng pera. So, effective po yung ginagawa natin pagtututol. So, continue exposing because that is not only our right, but that is our responsibility in a democratic state. Hindi po tayo dictatorial state tulad ng North Korea o ng China. We are in a democratic state. So it is our responsibility. Let us not disregard or forget that responsibility to be part of government, to be part of governance. Kahit hindi tayo sa gobyerno, pero we can be part of the government structure by being the voice that will tell them that they are doing wrong. So tulad ng ginagawa natin sa vlog natin ngayon. So, yun po, another anomaly <laughs> na nakita ng opisyales ng Marcos administration at parang nilaglag na naman nila si President Duterte dito ay finally inamin na ng Department of Budget and Management at economic officials ni President Marcos na talagang inabuso ni former President Duterte na ang hindi lang pag-doble sa or pag-triple even sa mga salaries ng mga kapulisan. Yung kapulisan na ginamit niya, mga berdugo niya to kill estimated 30,000 na suspected drug users, drug pushers, at saka mostly mga innocent civilians. Hindi lang niya inabuso sa pagpataas ng salary, pagbigay ng quota <laughs> pa through the police chief na si Senator Bato de la Rosa at pagbigay ng reward money, 1 to 5 million kada ulo sa mga suspected drug lords daw, kuno, kasi karamihan naman daw mga fall guy. Inabuso rin niya or ginawa rin niya ng irregular act or sabi nga dito ng DBM, illegal act, yung pag-promote ng sangkatutak na police officials na wala naman approval sa National Police Commission. And dahil dito, ngayon, ang laki, puwera ito sa 13 trillion, at least na-record na natin, babayaran natin yun. Ito ongoing. Every year, abono ang taong bayan ng 26. Ha? Don't forget that. 26 billion pesos na abono natin para lang dito sa mga na-promote na mga pabigat pa ito sa atin, 26.7 billion a year. Dahil sa pagbayad dyan sa 66,203 excess position. Imagine nyo yan, 66,203 na promote from 2018 during the time, only 2 years after Duterte came to power, na promote ng na-promote ng na-promote hanggang umabot ng 66,203. <coughs> Excuse me. Nakakuan ako dito, nabibilaukan ako dito sa dami ng opisyales. <coughs> Pero ang problema, excess position ito, hindi ito dapat sila na-promote dahil dapat dumaan sila sa National Police Commission. At dapat, siyempre, kinokontrol din dapat ng PNP yung dami ng mga officers kasi hindi kaya tustusan. Imagine nyo, 26 billion, ang daming magagawa nito para sa mga mahirap. So, doon kasi kay Duterte, sa hangarin niya na hindi siya makudeta ng military, taas sweldo, promotion. Hindi siya makudeta ng pulis, taas sweldo, promotion, at iba pa mga uniform personnel. He was fighting for survival and he was selfish and thinking of himself alone na hindi siya makudeta. Kaya grabe yung pagsisipsip niya sa PNP, sa AFP. So, puwera yung pinalaki niya yung mga ulo nito. Kaya 1,000 sa kanila colonels and generals naging drug lord and drug protectors na rin. Prinomote pa niya lahat. Siguro kung nakapatay ka ng 50 in the last 2 months, okay, colonel ka, general ka na. Mga ganon, nakapatay ka ng 1,000, nakapatay ka ng 5,000, okay, 1-star general ka, 2-star general ka na. O nakapatay ka ng 10,000, okay, 2-star general ka, 3-star general ka na. Ganon. So, through the 4 years na nasa pwesto si Duterte, yun, umabot. Tumaas ng 66,203 excess position na hindi na kaya tustusan ng taong bayan. Kasama na doon yung free na pension and pension fund nila at retirement benefits. Free. Hindi sila nagbabayad ng contribution na 1 billion rin. 1 billion, 1 trillion in 2031 ang magiging value niyan. Ngayon nagbabayad tayo niyan ng mga 600, mga 300 to 400 billion a year. Pero in year 2031, magiging 1 trillion na yan. Eh ang budget natin, 5.7 trillion lang. Ibig sabihin, 1/5 ng budget natin para bayaran na sila. And then, eto na naman, 26 billion a year dahil sobra-sobra na promote, hindi naman na dapat na promote, illegal dahil hindi dumaan sa National Police Commission review. Kumbaga, order lang ng PNP chief, order lang ng Malacanang, automatic. Kwan ka na, promoted ka na.
So, sabi ng Department of Budget and Management under Ben at si Department of Finance Secretary Benjamin Diokno, dapat ito i-review na ulit kasi hindi na natin kaya bayaran lahat ng ito dahil nakakaapekto na sa taong bayan. Hindi na kaya ito. And to think ha, in 2018 pala, nung sa Department of Budget and Management si yung sino secretary doon time na yon, winarningan na ang pulis na dumaan naman kayo sa promotion sa kwan sa Napolcom. Kasi kung dadaan sila sa Napolcom, katakot-takot na review ang gagawin sa kanila. Pero noong time kay Duterte, sige, basta bata kita, sige, promote ka, okay. Pumatay ka ng 10,000, sige, promoted ka na, ganon. So, sabi pa nga ng DBM at ni Finance Secretary Benjamin Diokno, dapat daw ang mga generals sa Major Generals, ano, dapat daw yung mga Lieutenant Generals, Major Generals, and Brigadier Generals, hindi mag-exceed ng sa Lieutenant Generals, dapat mga 11 lang at saka Major Generals and Lieutenant Generals and Major Generals dapat 11 lang sa PNP at Brigadier Generals dapat 86 lang. Pero dumami. Kaya generals, colonels, major, lieutenants, whatever, umabot na ng 66,000 ng 203. Imagine nyo yan, imagine nyo yan. So, by June 2023, nung ngayon, time ni Marcos, siyempre yung iba dito, time na ni Marcos, ang number of generals natin, pero ngayon, at least sa time ni Marcos, dumadaan na sa Napolcom. Ngayon, ang meron tayo, 17 major generals. Imagine. 8 lieutenant generals and 110 brigadier generals. Imagine, sa imbes sa 86 lang naging one, dapat mga kuwan lang ito, less than 86 kasi 86 dapat may 86, tama, 86 instead of 86 lang naging 110. And then yung Lieutenant Generals and Major Generals na 11 lang naging 17. So, Nag-exceed na talaga yung number. Kaya with many positions, tumaas na ng 26 billion ang bayad sa kanila. Kasama din dito yung mga generals, colonels, majors, ganon. So sabi nila, nakakaapekto rin ito yung organizational setup kasi pati yung mga sa baba hindi ma-promote dahil sa dami ng binabayaran natin sa mga general general problem lang. So ito na naman, this is another major major irregularity uncovered by the Marcos administration dito and no less than Benjamin Diokno dito sa time ni former President Rodrigo Roa Duterte. So talaga naman, ginisan tayo sa sarili natin mantika. Tulad ng sinasabi natin, ang mga pulis at saka military lang ang mga generals, sila pa, pag-retire nila, kahit sa fight sa COVID, sila rin ang nilagay na mga, sila Magalong, Benjamin Magalong, sila rin ang nilagay dyan sa mga top position na dapat mga doktor ang namumuno dyan. Pero dito generals, generals sa PhilHealth, nagnakaw ng 15 billion, general sa mga ibang mga posisyon dyan sa anti COVID program na ngayon rin iniwan tayo ng almost 14 trillion na plus interest na utang. So the lesson is let us always be watchful sa gobyerno. Dito wala na tayong magawa unless gagalaw yung Marcos government, kung mag-away na sila, and then yan, only then will they accuse, will they go after Duterte and the other past PNP chief to investigate them. Pwede na ito imbestigahan ng Senado. Pero how can they do that? Because Bato is there. So halos wala na. But let us not stop reporting this. Let us not stop sharing this. So people will know na kung pinapabayaan pala natin yung gobyerno, tayo palang kawawa. So wala na tayong magawa sa Duterte administration except to report about this. But let us not stop monitoring, watching, and complaining and criticizing the Marcos government kung nakikita natin may katiwalian. Let's do that, and please share this vlog and join me in good government governance and electoral reform advocacy. Mucho y mas gracias and see you in my next vlog.